Nakapanayam ang bagong kasal na sina Zeinab at Ray Parks Junior sa programang Fast Talk with Boy Abunda, kung saan naitanong sa kanila ang ilang isyong lumabas online sa naganap nilang kasal. Una na rito ang nag-viral na kumalat na maikling video kung saan makikitang kumakain ang ilang bisita na hawak-hawak ang paper plate. Komento noon ng mga netizens ay bongga ang kasal, ngunit sa paper plate pinakain ang mga bisita. Nilinaw ni Zeinab na ang kumalat na video ay kuha matapos ang seremonya ng kasal at para hindi magutom at mainip ang mga bisita ay naghanda sila ng pika-pika. Saad niya, kaya may paper plate dahil sa cocktail area, may pika-pika kasi after ceremony. Before mag-fireworks para hindi na mainip yung aming mga bisita po o magutom. Nag-ready kami ng pika-pika, that's before the reception. Nilinaw din nina Zeinab na hindi umabot sa twenty million ang nagasto sa kasal, gaya ng lumabas na balita online. Saad ng vlogger na O A ang lumabas na presyo dahil hindi naman raw aabot sa ganoon kalaking halaga ang kanilang kasal. Super blessed raw sila na mayroon silang ninong na nagregalo sa kanila ng venue at dahil dito ay kumuha sila ng best suppliers para naman matapatan ang kagandahan ng venue ng kasal. Inamin rin ng bagong kasal na sa una raw ay simple lang talaga ang nais nilang kasal, ngunit napakaswerte nila na mayroong ninong na nagbigay sa kanila ng ganoong kagandang venue. Saad ni Zeinab, napakomento talaga ako ng O A kasi masyado nilang pinapalaki. Even the cake sinabi nila na worth two million. Hindi naman po talaga at hindi rin po umabot ng twenty million yung wedding namin. Blessed din po kami sa aming location and set design because of our ninong, and the rest po talagang kami na po yun. Kasi we want to honor him lang. Natanong din si Ray kung ano ang reaksyon niya rito. Anya ay nahumble at blessed siya na ganoon kataas ang presyo ng tingin nila sa kanilang kasal. Saad niya, to be honest na humble po ako and blessed at the same time. Kasi ganoon po kataas ang tingin nila sa amin. Pero ganun po, hindi naman po gumastos ng twenty million po. Pero blessed kami na na-present namin yung elegance and yung wedding na ganun. Isa pang natanong sa newlywed ay kung nagdadalang tao ba si Zeinab. Natatawang sagot nito ay no. At napatanong pa kung saan galing ang ideyang iyon.
I mean, the question in everybody's mind right now is, and I'll put it directly, and this makes everybody happy, Zeinab, are you pregnant?
No! <laughs> No! Saan galing yan? <laughs> Thank you so much, Tito Boy.
Maraming maraming salamat.